Sinong umaahon, tayo ba o sila?
Tayo ba o sila?
Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa. Sa napuntang bulsa, pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Hoy!
Para matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
Ganito kasi yan eh. Buong buhay ko akala ko mahirap ang Pinas, pero mali ako, mayaman pala tayo sa ungas. Mga nakaupo lamang pero nagpapakasasa sa kayamanan na hindi sila ang nagkandarapa. Sino nga ba talaga sa atin ang sibilyan? Di ba kami, eh ba't parang kayo pinagsisilbihan? Pag kami ang gumawa sa presinto hantong, pero pag kayo kahit mabisto di nakukulong. Mga batas na ginawa sunod-sunod na sinunod, tapos ano ang kasunod? Sunod-sunod kaming lunod, kasi lubog na nga sa utang, lubog pa sa baha. Ganyan ang kakalabasan kapag buwaya gumawa. Bilib ako kasi nagagawa nyo pa na makatulog habang nagdurusa bayan yung kayo makakatulong. Matamaan ay sa pool, wala naman akong pake. Sino ba ang nagpayaman sa inyo, di ba kami kaya?
Huwag kang masyadong halata. Bato, bato sa langit.
Killing spree!